Mahal na kuryente! Mahal na kuryente! Mahal na tubig! Mahal na Pangulo! Mahal na Pangulo! Mahal na bigas! Mahal na tubig! Mahal na kuryente! Ito po ang panawagan sa ika isandaan at dalawamput walo anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Totoong malaya na nakakapagsalita ang sambayanang Pilipino, subalit hindi malaya ang karamihan sa atin sapagkat walang kapasidad na bumili ng mahal na bigas, mahal na tubig, at mahal na kuryente. Ito po ang panawagan ng sambayanang Pilipino sa ating pamahalaan. Tunay lamang tayo magkakaroon ng kalayaan kung may kapasidad ang bawat pamilyang Pilipino na makabili ng abot kayang presyo ng bigas, abot kayang presyo ng tubig, at abot kayang presyo ng kuryente. Mahal na bigas! Mahal na tubig! Mahal na kuryente! Mahal na Pangulo! Ito po araw na kalayaan ng maralitang tagalunsod, ng mga consumers at ng mga commuters. Panawagan natin sa ating mga nasa pamahalaan ngayong araw ng kalayaan. Mabuhay ang Pilipinas! Kalayaan mula sa mahal na presyo ng kuryente! Kalayaan! Kalayaan mula sa mahal na presyo ng tubig! Kalayaan! Kalayaan mula sa pre mataas na presyo ng bigas!
Nararanasan po natin yung, yung sobrang taas ng bilihin, sobrang taas ng bayaran sa kuryente, sa tubig. Masyado po, lalo na po sa amin mga mahihirap, masyado po talagang napakahirap para sa amin kasi syempre po, yung ibibili na lang namin ng pagkain, iisipin pa po namin yung mga pambayad sa kuryente, pambayad sa tubig. Paano naman po yung sikmura ng mga ng pamilya namin? Ang hinihiling ko lang po sana, babaan po yung presyo ng bigas, tubig at kuryente.
Nay, anong reaction nyo yung sa sinisigaw nila?
Totoo naman yan eh.
Ha?
<laughs> Bakit
Uh, hindi nga, oh, ano, nararanasan nyo po yan?
Oo, totoo naman yan.
Ah, okay, thank you po. Anong masasabi mo doon sa pinaglalaban nila? Yung sa taas ng kuryente, bigas at tubig. Anong reaction mo doon?
Ano?
Nararanasan mo ba yan?
Nararanasan po ng pamilya namin yan, mataas po yung kuryente namin.
Mm, at sa totoo,
Mahirap po talaga.
mahirap ang buhay.
Opo.
So, mali ba yung ginagawa nila?
Ta ma, ano, sa tingin ko po, tama naman po kasi nahihirapan din naman po kami sa mga bayarin.
Mm. Tapos magkano yung bayaran mo sa kuryente?
seven thousand.
Oo. Na dapat magkano lang ina-expect nyo?
Nasa three five, ganun.
Mm.
four K.
Bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo! Di pa tapos ang laban mo! Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo!